Ako ang inyong kapanalig, si Bishop Broderick Pabillo mula po sa Taytay, Palawan. Ugaling makinig sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Manood sa Veritas TV sa Sky Cable Channel 211 at DZRV 846 Facebook page. Kapanalig, sa diwa ng paggunita ng Kuwaresma ngayong taon ng Jubileo, ating alalahanin ang pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo. Tayo ay tinawag bilang mga saksi ng buhay na buhay na salita ng Diyos. Hindi man madali ang ating paglalakbay, nakatitiyak tayo sa ating pagtutulungan sa piling ng Diyos. Ayon sa mabuting balita ni San Juan, Kabanata 16, talata 23, "In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Mahalagang si Jesus ang maging sentro ng ating buhay upang ating mapagtagumpayan ang anumang hamon at pagsubok ng buhay. Ngayong Kuwaresma, tayo ay manalangin, mag-ayuno at magtika. Sumainyo ang katotohanan.